Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So yun, bali madaling araw na naman. Magkaalauna na. Alas 12:44 na. Titingnan natin kung walang dikya dito sa tapat namin. Tapos dito tayo magsisimula. <clears throat> Sana wala. Para hindi mamaga ilabi natin, noo natin. So bali si Otol, wala pa si Otol. Wala yata. Dito na tayo magsisimula. Papunta tayo ng Kabakungan. Sana swertehin tayo. Sana sumampa na yung mga isda. Malapit na naman kasi magkabilugan yung buwan. Matatambay na naman tayo nito sa gabi. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa ating hanap buhay. Para safe tayo lagi. So abang-abang po sa mahuhuli natin. Buhay na paano natin. Batog. Nandito na ako sa may barangay Kitarawayan. Ihawin.
Salamat. May dalawang batog na tayo. May kalaban tayo. Nakakadalawang batog pa lang tayo. Saka isang tapasan kung tawagin namin. May kalaban na naman tayo. Kaya hindi na makasampa yung isda. Matagalugad na yung ilalim. Walang kalaban-laban, basta mano-mano lang. Punta na tayo ng Kabakungan, subukan natin doon. Sana nandun yung balangawon.
Pambihira. Kaliwat kanan yung compressor. Balik tayo mga ka-adventure. Wala tayo kalaban-laban sa mga yan. Salamat, may dalawang ihaw na tayo. Palabas na ako. Puntahan ko doon sa amin. Baka sakali tayo doon. Wala dito. Kalaban.
Timbungan or aking ayaw kung tawagin namin.
Uwi na tayo mga ka-adventure. Andito na ako sa daungan. Nakailang ikot ako dito sa may tapat namin. Ganun pa rin. Wala. Isang dalagang bukid sana na pa natin <laughs> kaso dinaplisan lang. Pang-ulam lang yung pinagkaloob sa atin. 5 piraso. Nakakawalang gana kasi dun sa may spot natin sa Kabakukan. Pabalik-balik yung mga humihinga sa ilalim. Dalawa sa Kabakungan, isa sa Kalarayan. Madalang na ngayong isda. Andun pa yung mga huminga sa ilalim. Mas lalong nawala yung mga isda. So yun na ba sa bahay, tapos ipakita ko doon yung huli natin. 5 piraso lang.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, ito yung huli natin. 5 piraso. Hindi na natin kikiluhin. Siguro kung kiluhin natin ito mga nasa 2.5 kilos. Pang-ulam lang, yun na kaya na natin. Sana bukas wala nang kalaban para makasampa na yung isda. Para makadali na tayo. Nakakawalang gana kapag ka maraming kalaban, hindi tayo makapurma. So yun, abangan nyo lang po ang shoutout natin. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Ayan. So ewan ko lang kung makakalusong tayo mamaya. Medyo masama na naman pakiramdam natin. Hindi na naman maganda. Masakit na naman sa ulo. Sa sobrang lamig siguro. So ayun, shoutout na po tayo. Ayan. Unang-una, shoutout po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po.
Ayan, shoutout kay Imar Ian from Mati, Davao Oriental. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rostom Villahermosa. Shoutout kay Cristituto Kawaling. Shoutout kay Jerwin Pacolba. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Gaspel Saiko. Shoutout kay Efren Filias from KSA. Shoutout kay Dwayne Ace Sidro from Homonhon, Guiuan, Eastern Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romel Navarrete. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. <clears throat> Makati na naman lalamunan natin. Shoutout kay, yun, Shini Yang Yang, yun, shoutout po. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po yan ni Idol Johnny Batalona. Ayan, shoutout kay Chris Bobis. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Danilo Hirno at sa mga taga Bulan Sorsogon. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga taga Bulan Sorsogon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Michael Bonaobra. Shoutout kay Alexander Piscara from Jinsan. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout sa mga yan, shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Rospinida Javier. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Yots De La Piña from Naic, Cavite. Shoutout kay Bong Disulok, LV Alvinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok, Bibi Disulok, Idna Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Shoutout kay Acer Junior Brosola. Shoutout kay GC Lobo from Doha, Qatar. Ayan, shoutout po. Ingat po kayo, idol, dyan sa ibang bansa po. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Big dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro and family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Agaton B. Mahilom Jr. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jovel Velasco. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Julia Ballesteros. Shoutout sa Pangalan TV. Ayan, pasuportin po mga ka-adventure. Pangalan TV. Estancia Butungon. Ayan, shoutout. Shoutout kay Armando Suaverdes from Dipaculao, Aurora, Borlongan.
Shoutout kay Bia Lopez, yan, shoutout po sa inyo ma'am. Shoutout kay Patricio Parameo, shoutout kay Helbert Villasa. At syempre shoutout din po natin at suportahan din po natin mga ka-adventure yung kapwa natin may channel. Ayan. Unang-una po, shoutout po kay Ma'am Mary Joy Fuentes. Ayan, shoutout po sa iyo ma'am. Maraming maraming salamat ma'am sa tulong na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Yun, at sa butihing asawa niyo po. Ayan, shoutout po sa inyo. Salamat po sa inyong mag-asawa at sa buong pamilya niyo po. Ayan, God bless po sa inyo. Yun, at kay Otol Rapi, yun, Rapi is for Fishing. Yun, shoutout kay John TV Vlog, Mr. TV Vlog Respiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, C Adventure, PH, Rochoy Fishing Adventure, GC Adventure, Lex TV Official, C Badong Vlog, Banayad Vlog, PH, Johnny Fishing TV, Reangler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kuya North TV, Nanay Roby Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Jasper TV, FG Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat po. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye bye.